Tingnan nyo to mga lodi, ganyan pala ang life hack kapag yung buhok mo nalagyan ng bubble gum, gagamit ka lang ng Coke at napakadali daw tanggalin. Oh, pag may Coke. Ala, legit kaya yun kasi tingnan niyo. Kung mapapansin ninyo, may bubble gum sa balbas ko kasi nga nung natutulog ako, hindi ko alam na may bubble gum yung anak ko at inilagay sa balbas ko. Ala, paano ko to tatanggalin? Ala, okay, itry na natin yung life hack na yun. Sana naman gumana kasi ayaw na ayaw kong putulin na rin. <laughs> Okay, let's go! Te, pabili po. Te, meron po kayong Coke?
Ano po yon? Meron po.
Yung pong malamig na malamig.
Opo.
Ah, sige po. Yan, yan, malamig yan. Yan.
Ah, ito na po. Kuya, ano nga yan sa balbas mo?
Ah, ari po.
Ano po yan?
Bubble gum po. Huwag niyo na pong pansinin. Sige po, thank you po. <laughs> So, ito na yung ating coat. Yan. <laughs> Coat. <laughs> Take two. So, ito na yung ating Coke at umpisa na natin. Baka kasi matanggal yung lamig. Baka lamig lang ang kailangan dito. Hindi talagang Coke. Ano? Baka pwede yung mga ice water na malamig na malamig. So, itry na natin kung legit to. Kasi dati, kung ikikwento ko lang sa inyo, yung aking anak may naglagay na kaklasin sa kanyang buhok na bubble gum at talagang ang ginamit namin mantika pa at ang tagal naming natanggal yun. So, ito ilagay na natin dito at ibababad ko muna. Yan. So, ilagay ko lang dito para kahit matapon. Yan. So, ibababad ko lang mga lodi. <laughs> Yan. Yan. Babad ko lang ha mga lodi. Wait lang, mga ilang minuto siguro. Yan. So, hindi ko na ikakat baka kasi. <laughs> Yan. Biyong-biyo ninyo ang aking ulo mga lodi ha. Wow. <laughs> Ano bang content natin to? Kasi importante din to kasi pag minsan yun yung mga, yung mga bata nagkakabiroan, nilalagyan ng bubble gum yung mga kaklase nila. So ito, try na natin kahit ilang minuto pa lang. Yan, tanggalin natin. Hala! Ako, konti pa yata. Teka, konti pang baba. <laughs> Teka ha. Okay. Yan. Yung mga lodi, ilang minuto ko na itong ibinabad at okay, try na natin ulit. <laughs> Sana naman gumana. <laughs> Ilang, ilang, ilang araw ko itong pinahaba. Yan! Ala!
Alam, hirap tanggalin. Ayan, natatanggal siya mga lodi. Wala. <laughs> Okay, oh. Wala, legit yata yun. Pero ewan ko lang sa buhok kasi madali itong tanggalin eh, oh. Yung balbas ko. Pero <laughs> masakit din. <laughs> Ala. Ala, yan na. Ala. Ang dami naman natin. Ala, effective yung Coke mga lodi. Ewan ko lang siguro lamig lang ang kailangan. Baka pwede naman yung yelo kaya ice water. Ala, nadadala na siya. Ayun na siya mga lodi. Pero meron pa kaunti. Teka. Teka, ibabad ko ulit. <laughs> Ala, yes. Hindi ko magugupit yung aking balbas. <laughs> So ito, i-try na ulit natin. Baka naman matigas na yung bubble gum, no? Ay, matigas na nga siya. So, try natin tanggalin yung natitira mga lodi. Ano, may natitira pa eh. Ala, ang bilis tanggalin, oh. Ah, <laughs> grabe, Coke lang pala ang kailangan. Kanina-kanina ko pang gustong tanggalin, hindi ko matanggal. Naghanap pa talaga ako ng life hack dito. <laughs> May sumasama mang mga kaunting buhok pero hindi yung nalalahat. Hindi madami. Kaunting-kaunti lang talaga. Ayan, kaunting-kaunti na lang. <laughs> Yung mga lodi, oh. Naubos na siya. <laughs> Talagang buhok pa talaga na i-content natin. Ano, so kasi dati naranasan ko rin yun, talaga napakahirap tanggalin kung di lagyan pa ng mantika. Pero ito lang pala ang kailangan. Ewan ko lang kapag mahaba na ang buhok ay ari lang ang meron ako eh. Kaya hindi ko alam kung sadyang tatalab doon sa makakapal ang buhok o mahaba ang buhok. So siyempre kayo na bahalang umusga. <laughs> Talagang <laughs>